I-visit niyo po ang kanilang tindahan, guys. Hi everybody! Pasensya na kayo sa aking puti na buhok. Dito talaga ako bumili sa kanila ng mga sibuyas, kung ano-ano. Pwede kang bumili ng kahit konti lang, pa 2 riyal, 1 riyal. Hindi siya mahigpit. Minsan nga binibigyan ako dito. Ito yung shop nila at dito. At kung galing ka dyan, tapos dito ka. Ang dami nila ditong mga saging, itong mga ganito. Alam mo itong mga Pilipino, di ba? Talagang hilig talaga sa mga talong, mga ganito, ganyan. Laki ng mga ano nila. Oh. Tsaka ang laki ng ano nila, guys. Di ba? Pakwan, bongga. Kompleto halos dito at saka mabait dito. Invite your customer.
Hi, how are you, Al Kabayan? Hina fi good and fresh vegetable, fi pechay, mustasa, kangkong, sitaw, talon, oppo, ampalaya, alugbati, bawang, luya, all in all, all vegetable.
Talon? Mapi talon, talong.
Talong, fi maganda, fi torta.
Ay, talong, talong daw. <laughs> So, ayun na nga guys. Thank you so much. Thank you.
Bye-bye.
Bye. Bye.